Ayan, magluluto na naman tayo ng liempo. Ipiprito ko po yan. Ayan ho yung binili ng asawa ko ngayong umaga. Kaya wala na akong maisip na ibang lulutuin. Kaya mga anak ko ang nagdidesisyon kung anong lulutuin namin kasi pag hindi sila magsabi kung anong lutuin, hindi naman nila kakainin pag ako mag-isip kung anong lutuin. Kaya sila na tinatanong ng tatay nila kung anong ulam nilang dalawang magkapatid. Saka mayroon ho kaming prutas, konti, ayan. Saka saging na saba, pangpatulog ko yan. Thank you po sa lahat ng mga support po nyo sa amin. God bless po sa atin lahat. Ayan po, niluluto ko na po ang aming ulam ngayon. Piniritong liempo ng baboy. Para mamayang tanghali. Maaga ako nagluto, may pasok ko yung panganay ko ngayon. Kaya ayan, nagluto na po ako. Ayan yung pangalawang salang ko. Luto na yung unang salang, kaya ito yung pangalawa. Bali, 6 na piraso yan guys. Para sa aking dalawang anak. May natira pa ho kaming ulam kagabi. Ayun sa aming mag-asawa. Sayang ko kasi itapon kasi madami pa. Kahapon lang naman niluto yun. Ininit ko na lang, nilagay ko sa freezer kagabi. Yan, malapit na po maluto yan. Pagising ng panganay ko, kakain na yan. Ayan na po, luto na po yan. Ready to eat na. Ayan, hanggang dyan na lang po ang aking video. Maraming salamat. God bless sa atin lahat.